Mahal ko sa ako dati. Mahal ko sa ako. Kaso, bakit? Bakit ako kahit siya? Ang hirap mabuhay. Ang hirap mabuhay. Ang hirap mabuhay. Hirap mabuhay. Wala po akong ano. Ang hirap mabuhay talaga. Ka, kahit ako. <coughs> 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 Malay. <coughs> Relax ka lang, Nayha. High blood po kayo. Uh, po. Kalma lang po, kalma lang. Uh, po. Apat na asawa niya ngayon. Apat na asawa uh, nung mo, asawa mo? Oo, sabi niya. oh sabi niya pala ako. Pangalaw, una, Bisaya. Bisaya, asawa niya. Oo, uh, pangalawa ako. Pangalawa ikaw. Oh, uh, pangatlo, Waray. Waray. Pangapat, pa, pa, yung run. Pangapat, Bicol. Taga Bicol. Oo. Uh, Parang lahat ng lugar, nag-asawa uh, siya doon. may ako Hello ate. Hi, po ate. Kumusta po kayo? Relax po kayo. Ha? Oh? Nasa cellphone. Nasa cellphone? Oo. yung ano? Sino? Po, sino? Masa, kayo po. Si, basta kilala ko yung. Sino po? Hindi ko po. Basta lahat. Ha? Huh? Hindi ko alam po. Basta lahat <laughs> po. Lahat <Lamos, mas. laughs> po. Kilala ko. Ano? Kilala niyo po ako. Pan? Matuloy. Sige, pwede pasok po ako. Apo. Puso. Po kayo na Sige, dyan na lang po. Dyan na. O kaya dito para maliwanag. Ha? O doon na lang. Dyan lang. Sana ko. O doon. O Opo, ako na eh, ha? Opo. Kumusta? Kilala nyo ako? Opo. Sino pala ako? Hindi ko kilala yung sana ka sa Ha? Sa Ki sa si kilala nyo ako, mm. pero hindi nyo kilala oh, okay, ba basta sa cellphone ano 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 kilala. ano ano pero... Basta sa Kasi cellphone. ano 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 niya. ano niya? ano oh. Ano pa sira ng cellphone? Yung... mula. May yung... Biglang... Nang patay! Ah, hmm. na mama Pero bago ang lahat. Hmm. Ma'am, uh, anong pangalan niyo po? Elizabeth Sunyika Arcangel. Elizabeth? Apo. Ilan taon na po si Nanay Elizabeth? Ako 45 po. Ilan ng anak po? Isa lang. Ilan taon na yung anak nyo? Po, ano, 15. Okay. Babae, lalaki? babae. Nasaan siya? Sa ano po, sa, sabi, sa, sa, sa asawa ko po. Ha, ah, nasa asawa niya? Oh, sa, kasi ngayon lang ako, kasi 2018 ako, eh, ito ako. Ha, ah, um, na-stroke ka 2018? Oo, oh, oh, ako no, mula noong mula nung bata yun ako, oh. bata isang taon yun eh. Oo. Oh. Ako nagpupurog pupuro sige sa kanya. Ah, uh, yung patrabaho ko para sa kanya. Ay ngayon, di ako matrabaho uh, ako sa kayo. Uh, ko yung asawa ko dati. Kinuha ng asawa mo? Mm. Asan ah, Asa yung asawa? Ba't hindi sila umuwi dito? Hindi, doon, doon siya nakatira sa ba, sa floor noon. Eh hey, dapat doon ka na rin para sama-sama kayo. Ayaw niya eh. bakit niya? Mahal ko asawa ko. Oo. Mahal uh, ko asawa ko dati. Mahal <laughs> ko asawa ko. <laughs> Kaso, bakit ako kahit ay, pangit ugali mm. na asawa mo. Oo, oh, hindi ko alam. Bakit? Hindi ko alam. Kasi dapat ako, ko na, hindi na, na ako masaw sa mga asawa na ako. Nagkakausap pa ba kayo ng anak mo? Opo. Mm Mahal mo na ako, anak ko. Mahal mo na ako eh. Mahal mo anak mo? Mm -hmm. Mahal mo na anak ko. Yung asawa mo, Mahal ko din siya, pero nga hindi. Dahil hindi. Hindi ako mahal daw. Ay, hindi kanya mahal. Paano mo nasabing hindi, hindi mahal ay eh, nagkaroon kayo ng anak? Mm, sabi nila. Sa, da, sabi nila. Sabi ko, ewan ko, sabi ko, ilang. Kasi kuya, parang kalawa. Ba't isa lang ang anak niyo po? Ayoko, ayoko yung da da dalawa, tatlo ayoko. Isa lang gusto ko eh. Oo, no, isa lang. Po, ang hirap mabuhay. Ang hirap mabuhay. Ang hirap mabuhay. <laughs> Wala po akong ano, ang hirap mabuhay. Talaga, kahit ka <laughs> Kalma lang po, kalma lang. Uh, hmm, baka magkaroon tayo ng problema. Hindi po. Hindi. po. Uh, ako kasi mag... Ano, tubig ko tubig ko. Gusto mo uminom tubig? Oo, uh, tubig ako eh. May tubig. Ngayon po. <laughs> Saan? Ngayon po. ako kuha ka. Painumin natin si nanay. Sino ba kasama nyo rito? Ako lang po. Ay, walang kasama. Ay, ito po. Sige, inom ka na eh. lakas lang na eh. Ay, pabili ko yung limang kilo, napi kilo kayo. Pabili ko sa anak ko. Bumili ka bigas? Hmm, pati, ulang uh, ulan kulang. Sardinas? Oo, mm, uh, wala po. Mm, May mailo naman. Oo, uh, ayun po. Ayan na lang, ilang mm. araw mo yan? Ayun, wala, kung wala, yung bagong lang. Ha? Bagoong. Wala. Lalo ka nga high blooding sa bagoong. Wala, ko, wala ko naiiyak ko. Naiiyak ko. Yung, yung, dahing, dahing. Naiiyak ko. Naiiyak ka manghingi? Oo, oh, uh, naiiyak ko eh. Ako kasi, gaya ko sa Mayla. Nung dito ko tatira sa punis dito. Ngayon, matay na ko. Itin ako eh, ko. Punta ko Mayla. No. Doon, nagkatatrabaho dahil tapos ano lahat-lahat sinabi ko, kaya ko, ito, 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 kaya may hiyaya. Uh, Naman. Mm. Bakit mag-isa ka lang dito? Bahay ito, bahay mo? Hindi po ako ba, wala, wala akong bahay talaga. Wala kang bahay? Uh, yung bahay ito? Ano, kaibigan ko po. Ah, kaibigan mo? O, po, wala ba akong bahay talaga. Pati, mabait yung kaibigan mo. Oo! kasi no, kami hindi Kami, no, no, kito ako. Barkada kami, Tan. Ah, barkada kayo noon. Napakabait na kaibigan, no? Mula noon, hanggang ngayon. kape ako. Wala ako. Hindi pa rin kape ako. Kapatid ko. Asa ba ang kapatid mo? Wala ka bang kapatid? Sa Manila. Nasa Manila. Mm. Hindi ka ba nila pwedeng kunin ang mm. mga kapatid mo? Ay, paparaisang kare, paparaisang para ano, pa iyas. What do you mean parihas? Mahirap. Mahirap. Ah, mahirap lang. O po, na ko ako noon. maganda ang buhay ko noon, ito na, nagtatrabaho ko doon. Ako nila po sa mga kapatid ko, ayun, di ako ngayon. Gusto ko na wapit sa kanya, nahihiya ako. Ah, Nahihiyaan? Nung maganda ang buhay mo, lumalapit yung mga kapatid mo. Ngayon, may sakit ka, nahiya kang lumapit sa mga. Ba't ka naman mahiya Ikapatid mo yun? Kasi sabi ko, nahiya ko sa mga kapatid ko. Bakit kasi bah, ma mahiya ng buhay nila. Ah, okay. hindi, um, hindi, wala kami mahiya ko Mm Wala, kami, kahit kung si kahit kayo yung Sunigat yan, sa punet. Ang buhay dyan kami. Pero, pero, kahit na anong hirap ng buhay, kasi kapatid ka, mm. di ba? Hindi, dapat di ako, ano, si, yung, hindi, si, wala daw, wala. Wala daw? Mm. E, yung ibang tao, yung kaibigan nga lang, na paano kanya eh, natanggap kanya rito? Oo, oh, si Maray. Pero sa akin, si Muso mm. ang puso ko, kapalik ko yun. Yung mm. yun, mabait yun. Mabait? Oo. Mm riya yeah. ayo kapapaiyor pang uh, pero yung atik ko atik ko dalawa ba atik ko mali ni kumare ni yun ah ate makavideo tayo i-upload namin to sa YouTube tsaka Facebook okay lang po opo mapapanood ng mga kapatid mo to anong mensahe mo sa mga kapatid mo hmm, sabi ko sa kapatid kahit ipaalam mo lang yung sitwasyon mo sabi ko sa pare ko Ate! Sabi ko! Sabi ko! Alam niyo Alam niyo! Paano ka kayo sa kanya? Alam niyo, alam niyo na lang! Tubig. Sige po, relax lang ka high blood ka lalong magkaproblema tayo wala ka na rin tatay tsaka nanay meron isa tatay no si, uh, asa ang tatay mo po may sakit din nasaan sa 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 ano? sa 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 yung bunso kapatid, yun ang kasama niya? sa mm. Pwede hindi ba pwedeng doon ka na rin kasama mo si tatay? Ayoko, ayoko na rin. Ba bakit kayo? Bakit? Bakit nyo, sir? Kaya, may, ang ng, ang, uh, ang, ng sa sa anak. Kapatid mo, bunso? Oo. Oh, kasama sila. Ah, kasama ang biyana ng kapatid mo, mm. Kaso yung ate ko, ayoko rin. Bakit? Ay, alam nyo lang, ay, kasi sabi nila, hindi ko gusto. Ah, yung sinasabi nila, hindi mo gusto. Mm. Paano ka nabubuhay dito? Kasi hindi ka na katrabaho yung pagkain mo araw-araw. Si, arawa. si Maria ako. Ay, ah, yung kaibigan mo na lang. Si Maring. Si Maring. Maring ang pangalan ng Opo. Biki talaga. Biki sa school. Biki. Kaya si Maring. Maraming maraming salamat sa kanya. Kay Maring, oh, napakabay. Ang oh, masasabi ko! Ginay, laban lang tayo, ha? Sana yung asawa mo bumalik sa'yo, tsaka oh, anak mo magkasama kayo. Ay, yung sana. Kaso ang asawa ko, payat ng payat ng payat. As asawa ko, dati natan. Payat ng payat ng payat daw. Ah, yung asawa mo, payat na payat mm, na. Kasi sabi ko, hindi pa gano'n. Noon, apat na asawa niya ngayon. Apat na asawa oh, nung asawa mo? Oo, oh, asawa niya. Oo, sabi niya, oh, niya pangalawa ako. Pangalaw, una, Bisaya. Bisaya, asawa niya. Oo, oh, pangalawa ako. Pangalawa ikaw. Oo, oh, pangatlo. Waray. Waray. Pang-apat, pa, yung yung Juan. Pang-apat. May... Taga saan pangapat? Bicol! Taga Bicol? Oo! Uh, Parang lahat ng lugar nag-asawa siya doon. May Buti may sabi... hindi kayo, hindi kayo pinagsama-sama sa isang bahay. Ay ako. ako. Sabi ko sa alak ko, si Pia, babat -ba -ba ka Pia. Ang mga maling, kasi may... may ano, sir? Anak ko, matalino siya. Matalino? Oh, Nung man, nung, nung siya, nung chip, ano, yung, yung dati niya, natin niya lang, yung ano, yung, pa, tipo niya, umano siya, tapos siya, tapos Ah, tapuan. Mm -hmm. Ang galing, no? Mm -hmm. Sana mga pagtapos siya ng pag-aaral mm -hmm. para matulungan ka niya. S sabi ko, usap niya sa akin, eh, mapapait ako ma, sabi, huwag kang ano, huwag huwag kang ano, um, relax lang po. Tapos sabi alak ko, mabait ako mawag ng ano ah. dito ko lang sabi sa akin. Mm -hmm. ako pupunta sa, ano, sa Olonyon. Mm -hmm. Mag-aaral ako kasabi niya. Mm -hmm. um, ah, Nag-aaral siya sa Olonyon? Opo. Okay. -11 siya. May eleven siya ngayon. Oo, oh, grade 11. Ano Mm Anong mo dun sa asawa mo ngayon? Mm -hmm. Anong, anong sasabihin mo sa kanya? Imapapanood mapapanood mm -hmm. niya ito. Mel, kakala mo, malamal ko sa dalawa. Malamal ko sa dalawa. Si Bia, ang anak ko si Mel. Ngayon di ako dati, nung eto ko, dati ganun ako, sakit dibdib mo sa kanila. Sige ate, huwag ka nang umiyak. Ipag-pray mo lang ha. Opo, opo, opo. Laban lang. Opo, opo. Pero kilala mo talaga ako. Opo, kilala ko iyo. Sa cellphone opo. lang. Opo. Sa cellphone. Ay, kini. Eh, akin Ate, Pa, pa, ate, ba, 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 ba itong kilala yan? Tumutungo sa ate. Mahirap ako. Oh, kilala ko, kailala ko. Ayan problema, nakilala mo sa cellphone, mm. problema, wala ka ng cellphone. oh, wala nga eh. Sayang. Wala nga eh. Wala kang libangan. Wala. Babalik ako, dadalang kita ng cellphone. Ay, ha? salamat to. Oh. <laughs> salamat to. Oh. Oo. Salamat to. Babalik ako, promise. Dadalang oh, kita po. cellphone. Oo, oh, talaga po. Opo. Talang po, po. Oh. Sa ngayon, nakita ko yung bigas mo. Ilang kilo yan? Tatlo. Ay, wala Walang Lima ako. Lima. Saan galing yan? Sa, binili, binili ko. Binili mo. Mm. Parang may itim-itim. Okay lang po yan. Masa, okay? Basta iluto, kain. Basta mailuto, oh, may makain. Oo, oh, okay lang po yan. Tapos isang sardinas, isang maylo. Mga kababayan, ang daming itim. Ano ba to Piragaba. <laughs> tatanggalin po, tatanggalin. Buk-buk yata eh. O, itim naman. Ang daming itim. Hmm. no? Sa iyo, yung bigas na yan. Opo, oh, opo gan mo katagal maka Ubus yan? Ako lang mag-isa. medyo, mga isang linggo tan. Ah, isang linggo yan? Hmm. Lang bisa. Bigyan kita na isang sakong bigas. Ay, salamat, so. Salamat, so. Ay. Pahing isang sakong bigas. estudyante, ha? Mm. Deserve mo yan. Pakabait mm. ka na. Oh, ako na Mabait ako. Mabait. Kasi siya, kasi sabi niyo sa akin, ano ko, pamakaya ko sa uh, sunigan at uh, kan, punet. Oo. Uh, Mala ko. Dito, Kuya Rab. Ayan. Mm. So, Mabal Thank you, Kuya Rab. Ito, ito. Walang itim ito. Masarap to, ha? Maganda. Maganda. Oo. Walang itim, ah And then, syempre, kasi ang ulam mga kababayan, sardinas, Milo, bigyan din natin si ate ng pambiling ulam. 50 mil. Para may pambili kang pagkain. Ha? Relax ka lang na yun. Para ano, para may panggastos ka po dito. natin, nakin na yung kamay mo, ha? Relax lang, ha? 1, One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Okay. Ingatan mo yung pera mo na, ha? Pakaingatan mo, ha? Relax lang po. Relax lang. Sige lang po. Relax lang po ko, nakikimusi ikaw. Ha? Nakikimusi na ako, pa'no ka? Walang ano, ma'am. Nakikimusi. Ingatan mo yung pera Babalik ako. Para may libangan ka, ha? Opo. mo yung mga kapatid mo. Opo, opo. Lalo, gusto ko. Opo, opo. Huh? Lagi mo lang tatandaan, marami nagmamahal sa iyo. Mm ha? -hmm. Huh? Oh, ka, daw. Yung magkaroon ka lang ng isang kaibigan na nagmamahal sa iyo, napakalaking blessing na 'yan. 'Di ba? Bihira makatagpo ng kaibigan na ganyan patutuloyin ka niya oh, kahit ang may kalagayan ka na. Ang Kalma lang ha. Baka high blood din ka. Tama yan. Hindi. No? Hindi. Uh, wala ako. Masak kayo ko. Wala akong pera ka. Ah, Kapit damit na may ko. Wala ako pera. Wala akong pera. Uh, yung mga damot ko wala din. Wala na. Wala na. Mga pabili ka oh, na ngayon. Uh, huh? Wala po. Uh, kaya ako. Wala po sa ako! Wala po wala po, no. al, al, tingin po, tingin po Ate, i-upload namin to. Marami tayong mga kababayan na mga ng video natin. Baka may minsahi ka sa ating mga kababayan. Ay, okay, mga kaibaka, mga... Mga ko sa iyo, dito po. kayo. Ito po tutulong sa inyo. Ito tutulong sa inyo, ha? Uh, kikilala ko to. Sa uh, Facebook to. Uh, Facebook ko. Kikilala to. Ay, yung lunar. Uh, uh, Pogi ba? Opo. Oh, Ayan, uh, nakilala ko. Ang uh, kita, kita ko. Uh, oh, Pogi. Opo, oh, opo. Oh, oh, oh. Kilala ko. Tago mo yung pera mo. Pogi ako, eh. Baka mo, ha? Oh, Ingatan mo yan. Oh, oh. Babalik ako. Opo para sa cellphone mo. Apo, apo. Ay. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, wag na natin masyadong pahabain dahil si Ate uh, stroke patient. Baka mahay blood lalo kinakabahan ako. Lalo na wala siyang kasama dito. Nakikitira lang daw siya dito ayon sa kanya, isang may-ari ng bahay na to is kaibigan niya. Kaya sa, sa nagmamay-ari po ng bahay na si Ate Maring, saludo po ako oh, sa iyo kabayan sa kabutihan mo kahit ganyan ang kalagayan ng iyong uh, best friend, tinanggap mo pa rin, no? Kaya sana i-bless ka pa ni Lord Ate Maring para mas marami pa tayong matutulungan. So mga kababayan, maraming maraming salamat pong muli. Kung isa ka sa naantig sa kwento ng buhay ni Ate, paki-share lang po ito para naman sa ganon ay maging aral sa atin lahat, no? Maraming so, maraming marami salamat mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat. And God bless po. Thank you po. Oh, thank you ah. Oh. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ah. Oh. Mm -hmm. Babalik ako dito. Babalikan kita. Dala ko yung cellphone para may liba. Marunong nga mag-cellphone. Kaya na isang kamay. Kinala ko. Nung mga cellphone, kinala ko lahat. Paano? Internet mo? Hindi, wala, hindi ko alam eh. <laughs> oh, hindi mo alam. Paano nga manunod kung wala internet dito? Load. Wala din. Wala, wala din. Oo. Oh. Sige, sa bagay tuturuan ka na lang ng kaibigan mo, no? Opo. Oh, sige, maraming maraming salamat. Itabi ko lang tong bigas dito, no? Para ano? Yan. Okay, Ate. Thank you so much. Thank you, ha. Walang anuman po. Hmm, hindi po. Ayan. Ingat. <laughs> Nak nakita ko kayo, no, nakita ko kayo. <laughs> thank you po, thank you po. Bye-bye po. Bye, ingat po kayo ha. Salamat. Salamat po. Ikaw din, mag-ingat ka. <clears throat> <Huh>? <laughs> <laughs> wow. Thank you po, thank you po. Bye-bye.